Gumikan, nauso ang pagpangawat og kwintador sa tubig sa Purok Vista, Barangay Sinawal, Gensan. Nakahuna-huna ang pipila ka residente sa Lot forty-one nga takpan og tabon sa electric fan ang kwintador sa tumong nga mag-alanganin ang mga kawatan sa paghilabot nini.
Alambre, electric fan, ibutang. Makita mo na diha.
Sa ting electric fan, gagana na siya o wala na?
Ah, wala na, kana lang cover niya, cover.
Gitabunan namo sa kuan sa electric fan para temporary lang pud namo para dili makawat ba.
Mm. Para
Kay ang among mga kauban gikawatan man di amo ah, basig balikan amo lang sang gibutang og temporary nga kuan sa electric fan o tabon.
tabon. Mm, Pero tanaw nimo, maablihan pa ni sa kawatan o dili na?
Ah, og tuyoon jud nila maabrihan gyud.
Malangay lang.
Malangay lang. <laughs>
Ang chairman sa Purok nga si John Ray Palomares nagkumpirma nga grabe na ang pagpulaw sa mga membro sa Barangay Peacekeeping Action Team kon BIPAT aron may madakpan nga kawatan og kwintador.
Actually, ang ako ang mga B P A T, uh, nagkuha na meron, nag uh, unsa ni, nag-operasyon gyud mi. Uh, murag nahulog na ni twenty-four seven ni kay usahay ang amo ang magud kay naluoy mi sa mga tao. Um, baon ang mga kwintador, ambot kung kinsa man ang kawatan diya nga kasi panguha ng kwintador, maluoy po mo sa mga tao ang ginakuhaan ninyo kay gihaguan na sa mga tao tapos inyuhang kuhaon lang nya ibaligya na ninyo barato.
Samtang adunay hangyo sa mga kawatan ang usa sa unsi ka mga biktima gumikan sa kapigado sa iyang panginabuhi, unya nakawatan pa.
Unsay kasulti nimo sa kawatan?
Ah, manawagan ako sa tanang kawatan diha nga mangawat og kuan. Kwentador, pili-pili lang po na ninyong dato-dato kuhaon kay kami mga pobre di man mi kakaya anang kuan. Bayro nun.
Mm.
Isip-isipon po ninyo ba nganong di mo maluoy sa mga kuan. Senior pag yun tawa patay trabaho kayo.
In the heart of changing lives, Christopher Jason, Brigada News.